Welcome sa aming channel. Ito na ang part two ng ating anime recap na pinamagatang, isang lalaking gustong maghiganti sa minahal niyang babae. Nagsimula ang kwento sa classroom, kung saan makikitang nakaupo si Makabe at nagmamasid-masid dahil nakatanggap siya ng isang love letter mula sa isang secret admirer. Naisip ni Makabe na baka galing ito kay Aki Adagaki. Ngunit naisip din niya na hindi style ni Aki ang magbigay ng love letter kung kani-kanino man dahil mas gugustuhin nito na mamahiya ng mga taong nagkakagusto dito. Naisip din ni Makabe na baka ang katabi niya sa klase ang nagpadala ng love letter sa kanya. Ngunit nasira ang kanyang pag-iisip nang sumingit sa usapan ang class representative nilang si Futaba. Nakarinig naman si Makabe ng usap-usapan ng kanyang mga kaklase. Pinagtatawanan ng mga ito ang baong lunch ng isa sa kanila dahil may laman itong paa ng baboy. Naalala tuloy ni Makabe ang kanyang nakaraan, kung saan ang nickname niya ay paa ng baboy. Kaya naman, kailangan ni Makabe na maitago ang kanyang nakaraan sa kanyang mga kaklase dahil baka mag-iba ang pagtingin ng mga ito sa kanya kahit nagwapo na siya ngayon. Napaluha naman si Makabe sa kanyang mga naalala na labis na ikinagulat ng kanyang mga kaklase, pati na din ng kanyang professor. Sumapit ang recess at iniisip pa din ni Makabe kung sino ang nagpadala sa kanya ng love letter. Nag-aalala din siya na baka malaman agad ni Aki ang kanyang tinatagong sikreto na magiging dahilan para mabulilyaso ang kanyang mga plano. Labis siyang naghirap para lamang mabago ang kanyang sarili. Binago din niya ang kanyang pangalan at nag-effort na mag-exercise, kaya naman hindi siya makakapayag na masira ang kanyang plano. Bigla na lamang nagkagulo sa harap ni Makabe dahil sa mga estudyanteng nagmamadali para bumili ng tinapay sa kantin. May isang cute na babae na tumatalon-talon para makasingit sa pila, ngunit wala siyang magawa sa dami ng tao. Naalala ni Makabe na ang pangalan nito ay Yoshino nang natumba ito sa harapan niya dahil sa pagsingit nito sa pila. Tinulungan naman ni Makabe si Yoshino at kinuha ang dala-dala nitong papel kung saan nakasulat ang mga pagkain na dapat nitong bilhin para kay Aki Adagaki. Nabili naman agad ni Makabe ang mga tinapay na gusto ni Aki na labis na ikinatuwa ni Yoshino. Bago makaalis si Yoshino, pinigilan siya ni Makabe na labis na ikinatakot ng dalaga dahil mukhang may masama itong gagawin sa kanya. Nagsorry naman si Makabe at nagsabing nagbibiro lamang siya. Wala na ding nagawa si Yoshino kung hindi pumayag na sumama sa kanya si Makabe para makita at makausap si Aki. Sa isang storage room malapit sa gym.
Nag-aabang na si Aki sa mga pagkain na binili ni Yoshino. Pinagalitan pa nito si Yoshino dahil sa kabagalan nitong kumilos. Dali-dali namang kumain si Aki habang nasa labas ng storage room si Makabe at palihim na sumisilip sa nangyayari sa loob. Lumabas ng storage room si Yoshino at pumasok naman si Makabe na labis na ikinagulat ng Cruel Princess. Nagsabi si Makabe na gusto lamang niyang kamustahin si Aki. Sumagot naman si Aki na okay lang siya. Si Aki naman ang nagtanong kung masakit pa din ba ang sugat ni Makabe sa kanyang kamay dahil sa nangyari noong nakaraang araw. Maya-maya pa, bumalik si Yoshino, bitbit-bitbit ang dalawa pang bag ng tinapay. Ngunit, bigla itong nadapa at aksidenteng nakita ni Makabe ang white panties nito. Tinusok naman ni Aki ang mga mata ni Makabe para hindi nito makita si Yoshino. Makalipas ang ilang minuto, binigyan ni Yoshino ng strawberry juice si Makabe na labis na ikinairita ni Aki. Pinuna ni Aki ang pagiging mabait ni Yoshino kay Makabe kahit hindi pa naman ito lubos na nakilala ang lalaki. Gustuhin mang tumutol ni Makabe kay Aki, wala na siyang nagawa kung hindi pakinggan si Aki kung paano nito sabihin sa kanya na si Yoshino ay sa kanya lamang dapat maging mabait. Alalay niya daw kasi si Yoshino. Tumayo naman si Makabe sa kanyang pagkakaupo at lumapit kay Aki. Sinabi niya na pwede naman siyang utusan ni Aki sa halip na si Yoshino na sobrang ikinagulat ng dalaga, dahilan para mag-blush ito ng sobra-sobra. Ikinatuwa naman ni Makabe ang nangyari dahil para siyang bida sa isang romance manga. Lumakas tuloy ang loob ni Makabe na magagantihan niya si Aki sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ng school, nag-iisip si Makabe kung paano makukuha ang cellphone number ni Aki nang bigla siyang mahulog sa isang patibong. Biglang lumabas si Yoshino na nakasuot ng jacket na may hood at may dalang kutsilyo. Hindi lang yan, tinawag din ni Yoshino si Makabe sa dati niyang nickname na paa ng baboy na labis na ikinagulat ng binate. Na-realize naman agad ni Makabe na si Yoshino pala ang nagpadala sa kanya ng love letter kung saan nakalagay doon ang nickname niya na paa ng baboy. Tinanong din ni Yoshino si Makabe kung gusto ba nitong maghiganti kay Aki dahil natatandaan pa siya nito kahit na nagbago na ang itsura nito ngayon. Naalala ni Makabe ang isang picture kung saan kasama niya si Aki. Kapag zinom ang picture, makikita ang isang batang babae na nakatingin sa bintana. Ito pala ay walang iba kung hindi si Yoshino. Pinakawalan ni Yoshino si Makabe at nagtapat dito. Kinuwento niya na matagal nang nagtatrabaho ang kanyang pamilya sa pamilya ni Naaki, kaya naman naging alalay din siya ng Cruel Princess.
Akala ni Makabe na masisira na ang kanyang planong paghihiganti nang biglang nagsabi si Yoshino na tutulungan siya nito na makamit ang kanyang hinahangad na revenge plan. Kinabukasan sa school, makikitang napapalibutan si Aki ng kanyang iba pang alalay habang nakatingin sa kanya si Makabe mula sa malayo. Nag-iisip pa din si Makabe kung ano ang gustong mangyari ni Yoshino dahil sa sinabi nito kahapon na tutulungan siya sa kanyang paghihiganti kay Aki. Hindi pa din kasi siya makapaniwala na itatakwil ni Yoshino si Aki para tulungan lamang siya. Dahil dito, desidido pa din si Makabe na gawing mag-isa ang kanyang plano dahil hindi niya mapagkakatiwalaan si Yoshino. Balak ni Makabe na kunin ang contact number ni Aki at kailangan pa din niya itong magawa sa lalong madaling panahon. Nakita ni Futaba si Makabe at nilapitan ito. Tinanong ni Futaba kung naliligaw ba si Makabe, pero sumagot naman ito na ayos lang siya sabay kuha ng mga papel na dala niya. Naisip ni Makabe na itry kay Futaba ang diskarte niya kung paano makukuha ang contact number ni Aki. Kaya lang, narealize ni Makabe na nakakahiya pala itanong sa isang babae ang contact number nito lalo na kung wala pang laman ang kanyang phone book. Dali-dali namang tumakbo si Makabe para maiwasan niyang ipahiya pa lalo ang sarili kay Futaba. Pagdating sa classroom, nanghingi ng advice si Makabe sa kanyang kaklase kung paano manghingi ng contact number ng isang babae. Maya-maya pa, narinig ni Makabe ang usapan ni Futaba at isa pang class representative. Nag-aalala ang mga ito dahil nagkulang ang miyembro ng Beautification Club na kinabibilangan ni Aki, kaya naman naghahanap sila ng taong pwedeng sumali dito. Agad namang nag-volunteer si Makabe na sumali sa club ni Aki dahil wala pa din naman siyang club na kinabibilangan. Naisip din kasi ni Makabe na ito na ang kanyang chance para mapalapit pa lalo kay Aki at para na din makuha ang contact number nito. Dito na nagtatapos ang part two ng ating kwento. Kung hindi ka pa nakakapag-like at subscribe, mangyaring pindutin ang like at subscribe button para updated ka sa aming mga video uploads.